So hello mga mare, tuturo ko sa inyo kung paano yung pagluluto ko ng tambakol na paksiw sa gata. So ito yung ating mga ingredients, no, yung uh, pork, may kaunti akong pork. So optional lang naman siya kung gusto nyong lagyan. So nilagay ko yan sa ilalim, uh, nauna siya bago yung isda. So ayan, i-arrange lang natin yung uh, lahat ng isda dyan sa taas ng pork. Optional lang yan ha. Kung gusto nyo lang naman may kaunting uh, taba ng pork. So ayan. So nilagay ko na rin yung luya. Uh, hiniwang luya para mas mabango. At sibuyas at saka bawang. So pagsamasamahin lang natin yan at lalagyan natin siya ng ating mga panimpla. So suka, asin, at kung gusto nyong lagyan ng umami seasoning, kayo nang bahalang mag-add. Tas meron ding uh, paminta para mas lalong mabango. So nilagyan ko lang din yan ng kaunting tubig. At uh, papa, uh, pakukuluan ko lang ito. Tapos hayaan lang natin siyang uh, medyo matuyo-tuyo yung sabaw. So pag natuyo na yan, tansyahin nyo lang yan kung anong gaano kadaming suka, mga ganyan, at kaunting tubig lang. Kayo nang bahala sa inyong panimpla. So ayan, uh, papakuluin ko lang yan. At pag nakulo na, antayin lang nating ma-reduce yung uh, sabaw, tsaka natin ilagay yung gata. So lagyan na rin natin ng siling haba para mas lalong mabango ang ating paksiw sa gata. So ayan na, ang bango na, ready. So ayan na, luto na siya. Ganun lang naman siya kadaling lutuin. Thank you for watching. God bless everyone.